Ano sira, sir? Ano sira?
Oo, naplatan eh. Flat lang sa likod.
Ah, flat?
Oo, flat.
Tubeless ba yan?
Ha?
Tubeless?
Hindi, hindi.
Ah, interior?
Oo, interior.
Lagay mo dun, sir, oh, sa may ilaw. Meron akong pang tapal dito, ayan oh, sa maliwanag na yan, oh.
Ito?
Oh, ayan oh.
Oo, ito.
Sir, isampa mo dito, sir. Kasi mahahagip tayo dyan eh. Kanina ka pa ba naglalakad?
Tingin lang, dyan lang.
Ah, sa traffic light?
Oo. Wala man ako nakitang pako.
Ha?
Wala ako nakitang pako nung nakabutas eh.
Ah, titingnan natin kung nasan yung butas. Hanapin natin yung butas. Ayan yung butas, oh. Kita mo?
Malaki no? Oo. Ipit kaya yan, sir?
Yung itsura na ito, hindi to tusok eh.
Oo, ipit yan ano?
Ipit to eh. Kasi pag tusok, wala dapat galos. O, tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na.
Okay, sir. Ah. Tayo pa.
Bakit may isa pina-interior?
Hindi kasi, ano po sir, medyo manipis na.
Ah, manipis na?
Oo, sir. Palitan na rin yan eh.
Ah, oo nga, ano. Ang problema ganito, sir. Pag interior, kapag ka pinuno mo ng ganito, liliit yung espasyo nito. Ang mangyayari, nakita mo kanina ang galos, dahil dito, kaya yun naipit.
Okay. Ah. Chocolate akin.
Ah, sir, okay na.
Thank you, sir, ah.
Sir, i-testing mo muna. Iikot ka lang ng isa para sure ball tayo na makakauwi ka. Saan ka pa ba uwi?
Bilibiran lang, sir.
Bilibiran?
Oo, bilibiran.
Eh, testing mo muna para sure tayo na makakaabot kang Bilibiran.
Kung malayo-layo pa sana tutulakin ko.
Ah, ano sir? Okay na ba?
Thank you, ah. Thank you, thank you.
Okay na?
Okay, okay, okay.
Oh, yan, makakauwi ka na ng Bilibiran yan.
Sir!
Makakauwi ka na ng Bilibiran yan.
Oo, makauwi na ako. Di na ako tutulak. Ang layo pa dun eh.
Kaya nga eh, anong oras na? Last 9 na, sarado na kasi vulcanizing.
Oo nga, puro sarado na eh. Doon ako galing, wala eh. Kaya ito lang ako, akala ko meron pa dyan sa may ano, bandang Tayuman.
Ah.
Eh dyan ako nagpapabulkanize dati pag napapalatan din, pag inabot ng gabi.
Eh, pauwi na ako ng Tagpos kasi nakakasalubong kita, naglalakad ka eh, ang dilim dyan oh.
Oo nga, delikado na pati.
Ah.
Atagpos kayo, sir? Anong ano niyo, vlog niyo, sir?
Oh. Ha?
Anong ano niyo, vlog niyo?
Ah, NAS Venture.
NAS Venture! May sticker kayo, sir. Baka naman pwede makahingi. Pakidikit dito.
Ah, ayan, para sa'yo.
Thank you, ah.
Okay, you're welcome.
Shoutout na lang ako, sir.
Sige, sige.
Hey, thank you, ah. Thank you, sir, ah.
Okay, wala ka naman.
NAS Venture.
Okay.
Tanggal yung pagod, sir. Sayang din, pare.
Hindi ako naniningil, sir. Okay na ho yun.
Okay lang.
Ang mahalaga, makauwi ka na.
Okay, thank you, ah.
Okay, you're welcome.
Salamat, salamat. Sana marami ka pa matulungan, pre.
<laughs> Salamat po, salamat.
NAS Venture. Thank you, sir, ah.
Wala nga naman po.
Salamat ulit.
Okay, ingat sa biyahe.